Medyo umuulan na naman ho dito. Mga kapuso, nandito pa rin po tayo ngayon sa Batasang Pambansa Complex para sa gaganaping ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos mamaya pong alas 4 ng hapon. At ito na nga po ang ika-87 State of the Nation Address sa kasaysayan po ng ating bansang Pilipinas. Ano? Sa mga sandali pong ito ay nagdaratingan paisa-isa yung ilang mga empleyado na mga kongresista, no? May mga staff ng mga kongresista at mga kawani ng Malacanang, may mga nakita na rin po tayo at ilang pang mga kawani ng gobyerno para nga maghanda na at maging maaga dahil nga po talagang may mga ilang mga road closures din pong ipatutupad, no, sa pagpunta o yung daan papunta rito sa Batasang Pambansa. Mahigpit din po ang seguridad, mahigit 10,000 mga pulis ang dineploy na sa loob at labas ng Batasang Pambansa para magbantay sa seguridad at pati na rin sa mga kilos-protesta. Tatlong grupo po ang pinayagan ng mga otoridad na magsagawa ng protesta. Ito po yung grupong Bayan Muna na magrarally malapit sa St. Peter's Church sa Commonwealth Avenue, ang Tindig Pilipinas na magpoprotesta naman malapit sa White Plains, at ang isang grupo ng mga taga-suporta ng administrasyon na magsasagawa ng aktibidad malapit sa Sandiganbayan sa Commonwealth Avenue. Bagamat meron tayong impormasyon na nakuha na mukhang hindi na nila itutuloy yung sa pro-admin dahil nga sa sama ng panahon. Ano? Pero mamaya antabayanan natin kung magbabago yung isip nila. Bukod dito, may mga isasagawa rin pong kilos-protesta sa iba't ibang lugar sa bansa. At ngayong taon, gagawing simple ang SONA dahil nga po sa sunod-sunod na mga sama ng panahon, yung mga bagyo at kalamidad na tumama sa ating bansa. At bilang pakikiisa, itinone down po ang usual show of pageantry. Tinanggal na po yung red carpet dito sa North and South Wing, pero sa main lobby mananatili pa rin po yung red carpet. Bawal ang staged ceremonies, fashion coverage o photo setups at papayagan lamang ang maikling panayam sa mga dadalo sa SONA, alinsunod na rin po sa security at accreditation procedures. At hinihikayat pa rin ang mga dadalo na magsuot lamang ng tradisyonal na barong o Filipiniana at kung maaari iwasan ang pagsusuot ng mga garbong mga damit. At aabot naman sa 85 members ng Diplomatic Corps ang kumpirmadong dadalo ayon sa Department of Foreign Affairs. Una nang nagsabi si Vice President Sara Duterte na hindi siya dadalo sa SONA ng Pangulo. At samantala nasa 160 medical personnel naman ang mag-aantabay ngayong araw sa Kamara, kasama ang 17 ambulansya. Kabilang naman sa mga inaasahang tatalakay ng SONA ng Pangulo ang ilang issue sa ekonomiya at issue ng mga manggagawa. At speaking of issue ng mga manggagawa, kaugnay niyan, mga kapanayam po natin ngayon live ang kalihim ng Department of Labor and Employment na si Secretary Bienvenido Laguesma. Magandang umaga po sa inyo, Secretary Laguesma. Si Maris po ito at live po tayo ngayon sa Unang Balita.
Magandang umaga, Maris, at magandang umaga din po sa inyong mga tagatangkilik at taga-subaybay.
Una po sa lahat, Secretary, ano po ba yung inaasahang issue tungkol sa mga manggagawa o labor and employment na tatalakayin ni Pangulong Bongbong Marcos, yung ipinangako niya nung nakaraang SONA na natupad at di pa natutupad na ngayon ay mukhang tatalakayin niya? Kabilang po sa mga nirekomenda niyo, ano po yun?
Kagaya mo, Maris, tayo rin po ay naghihintay na pinal na pahayag ng atin pong Pangulo may kinalaman sa usapin na tumatalakay sa mga manggagawa. At siyempre, bahagi din dyan yung mga namumuhunan, no? At siguro, kagaya nung nakaraang SONA ng Pangulo, nabanggit niya yung kalagayan sa ating labor market o employment rate, eh, inaasahan natin na magkakaroon din siya ng pahayag may kinalaman dyan. Subalit uulitin ko lang, kagaya mo at kagaya ng ating mga mamamayang Pilipino, hinihintay natin yung pinal na pahayag ng ating Pangulo mamayang hapon.
Oo. Of course, we understand that. Pero syempre, bilang kalihim po, eh, kumukuha po ang Pangulo ng mga accomplishments ng bawat isa sa mga kagawaran. At daing pa rin kasi ng mga manggagawa ngayon yung napakababang minimum wage, no, para sa mga empleyado, sa mga manggagawa. At ang inaabangan po nila yung legislated wage hike. Posible pa po ba to o talagang mananatili na lamang sa mga regional tripartite boards ang bala o ang baraha para umakyat o madagdagan yung kanilang sweldo?
Kagaya ng lagi kong sinasabi, Maris, ano, ang mandato o kapangyarihan na magpanukala ng batas nasa lehislatura. At alam naman po natin na yan po ay kanila ring sigurong isusulong. Mayroon na tayong nadinig ng mga ikangay pahayag na i-refile o kaya magpa-file ng panibago. At ang tungkulin po naman ng executive branch, no, lalo na ang Department of Labor and Employment, magkaloob lamang ng technical inputs at kung sakaling yung panukala ay maging batas, ipatutupad po natin yan. At in fairness po sa mga Regional Tripartite Wages and Productivity Board, sila po ay nalikha dahilan din sa batas na isinagawa o pinasa ng ating Kongreso. At ang kanilang tungkulin lamang may kinalaman sa minimum, yung pong entry level. Hindi po sila tumatalakay doon sa over and above the minimum. At yan po ay dapat na isinusulong sa pamamagitan ng ugnayan ng manggagawa at namumuhunan sa pamamagitan din ng kanilang union. Kasi kaya nga meron tayong tinatawag na collective bargaining negotiation. Eh. Dapat yung kanilang mga CBA magpo-provide ng benepisyo over and above the minimum standards of law, kagaya nga ng minimum wage. At yan ay tumatalakay din doon sa kapasidad o kakayahan ng ating mga namumuhunan.
Secretary, kabilang po sa isa sa pinakamalaking anunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos noong nakaraang SONA ay yung pagbaban sa mga POGO o yung Philippine Offshore Gaming Operators. Kukumustahin ko lang po yung mga empleyado na nawalan ng trabaho dahil nga po sa pagban sa POGO. Kumusta na sila at nabigyan na po ba ng tulong na magkaroon ng trabaho ang lahat sa kanila?
Pagkatapos po ng pahayag ng ating Pangulo noong nakaraang taon, nagsagawa kaagad po ng proyekto o programa ang ating departamento, kabahagi po natin yung mga employers po ng mga POGO workers at ng ating pong PAGCOR. At batay po dun sa aking huling nakuhang ulat, mahigit sa 28,000 mga manggagawa po ang natulungan ng ating pong departamento. Kabahagi ang atin pong mga iba sa pribadong sektor, iba-ibang klase po ng assistance ang naipagkaloob sa kanila. Meron pong employment facilitation, meron pong livelihood, merong training, meron din naman pong pagtulong upang makakuha po sila ng kanilang mga sertipikasyon o ika nga yung pagpapatunay na sila ay maayos na manggagawa upang makakuha sila ng panibagong trabaho. At tumulong din po tayo sa pagbibigay ng ika nga mga assistance financial at yung kanila pong mga aplikasyon may kinalaman naman po sa unemployment insurance. So sa pangkalahatan po, yung pong mga pagtulong ay isinagawa po ng DOLE at yun nga sinabayan din ng mga humigit kumulang 5 hanggang 6 na jobs fair kung saan nakatuon po sa ating mga POGO workers.
Alright, Secretary, marami rin po kasi tayo mga kababayan, mga manggagawa na naapektuhan nung pananalasa ng bagyo, magkakasunod na bagyo at habagat. Meron po ba tayong tulong na maibibigay dito sa mga manggagawa na ito na syempre hindi muna nakapagtrabaho, no, dahil nga po sa kalamidad at sa mga sakuna?
Kagaya po ng mga nakaraang panahon na kung saan ay meron pong nanalasa o naminsala na weather disturbances, bagyo, pagbaha. Meron din pong nakaabang na tulong. In fact po, noong nakaraang linggo, bagamat po medyo masama ang panahon, nagsimula na pong makipag-ugnayan ang atin pong mga frontliners, ang iba-ibang mga regional offices, kung saan po ay mayroong pinsala, idinulot po yung bagyo at yung pong ating habagat at medyo nagkaroon na po ng profiling at expectedly sa pagbuti po ng panahon, itong linggo na ito, magsisimula na po ang implementasyon ng ating programa. Una, may kinalaman po sa pagkakaloob ng temporary emergency employment. Ikalawa, yung pagtitingin din po kung paano sila matutulungan in terms of livelihood. At nang sa gano'n naman ay medyo makaangat ng kaunti, magkaroon ng kaunting ginhawa ang ating mga manggagawa at kababayan na napinsala po ng nakaraang mga weather disturbances.
Alright, maganda malaman yung tungkol sa emergency employment na mabibigay po doon sa mga nawala ng trabaho. No? Maraming maraming pong salamat at patuloy po kaming makikibalita sa inyo, Secretary Bienvenido Laguesma, ang kalihim po ng Department of Labor and Employment sa inyo pong panahon at of course sa mga impormasyong binigay niyo po sa amin ngayong umaga. Ingat po. God bless.
Maraming maraming salamat din, Maris, at ingat din po tayo at ingat din po ang lahat ng manggagawa.
Dahil hindi dadalo at manonood ng State of the Nation Address si Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw, babasahin na lang daw ni Vice President Sara Duterte ang talumpati ng Pangulo.
Sayang ang data. Ayaw ko na rin manood kasi alam nyo, sa totoo lang ha, sa totoo lang talaga, natitrigger ako sa pag nakikinig ako sa kanya. Babasahin ko na lang. Hindi, kailangan natin magbasa. Kasi kailangan natin malaman kung ano na namang pambobola ang sinasabi sa taong bayan.
Sinabi ng bise sa kanyang pagdalo sa pagtitipon ng Filipino community sa South Korea na nanawagang ibalik sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kinwestiyon din ng bise ang ilang proyekto tulad ng flood control, pati ang posisyon ng administrasyon sa isyu ng West Philippine Sea. Sinusubukan pang kunan ng pahayag ng Malacanang ukol sa mga pahayag ng bise.
Mga kapuso, nakalatag na po ang mga concrete barriers sa Commonwealth Avenue na magsisilbing hangganan ng mga magsasagawa ng kilos-protesta ngayong araw. At live mula rin dito sa Quezon City, may unang balita si Bam Alegre. Bam, anong oras ba magsisimula ang kilos-protesta at tuloy ba yan, rain or shine?
Maris, good morning. Rain or shine, nakahanda yung ating pulisya rito at nakikita nyo sa ating likuran, nandyan na rin yung mga barriers, pinaghalong concrete at plastic. So they're expecting lang naman na tuloy rin naman ang rally. Ang concrete barrier na ito sa ating likuran ay indicator lang daw ng pagitan na 100 meters na hangganan kung saan maaaring magsagawa ng kilos protesta. Nakipag-ugnayan ng pulisya sa mga grupo na magsasagawa ng rally para maayos itong maidaos. Nabigyan din sila ng permit. Sa loob ng tatlong meeting, may pagkakaintindihan naman ng mga grupo at ang pulisya para sa mapayapang pagkilos. Ang 100 meters na pagitan ng pulisya at kilos protesta alinsunod yan sa Batas Pambansa 880 para matiyak ang public safety habang napapangalagaan ang karapatan para sa peaceful assembly. Nakaantabay na rin ang mga frontliner ng pulis suot ng kanilang mga raincoat dahil nananatiling masungit ang panahon. Kasama rin sa napag-usapan ng PNP at ng mga magkikilos protesta na papahintulutan ng programa mula 1 to 5 p.m.
Sa permit na binigay ng Quezon City, within 100 meters doon po tayo mag-start na mag-form. At yun po ang nasa batas. Ang napag-usapan po natin doon sa sectoral groups, dito po sa St. Peter. Yun po ang napagkasunduan natin kasi may mga series of meeting naman po tayo before sila inallow na mag-rally.
Maris, daloy ng trapiko naman, mabuti na lang at maraming lane ng Commonwealth Avenue kahit na may setup dito ang pulisya, eh tatlong lane ang maaaring gamitin ng mga motorista. Ito ang unang balita mula rito sa Quezon City. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, pagpapaayos ng transportasyon, mas mataas na sahod at pagpapababa ng mga presyo ng mga produktong petrolyo. Ilan lamang yan sa mga isyong nais marinig ng ating mga kapuso mula kay Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang State of the Nation Address mamayang hapon. Mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James, ano bang sabi ng mga kapuso natin? Parang mga lumang isyu din naman yan, ah.
Ivan, good morning. Nagsasagawa ngayon ng kilos protesta ang mga miyembro ng grupong Bayan Southern Tagalog sa bahaging ito ng Commonwealth Avenue dito sa area ng Philcoa. Pasado alas 6:30 ng umaga nang magsimula ang kanilang programa kanina. Ito'y patikim pa lang daw sa mas malaki ang kilos protesta mamayang hapon. Daladala ng grupo ang dalawang effigy na binansagan nilang Zombie BM at Sara Nanggal. Ayon kay Lucky Oralier, ang tagapagsalita ng Bayan Southern Tagalog, sumisimbolo ang Zombie BM sa pagiging sunod-sunuran umano ng Pangulo sa Estados Unidos, habang ang Sara Nanggal ay sumisimbolo raw sa isang halimaw na sumasalakay umano sa pera ng taong bayan. Na tulad ng nabanggit mo, Ivan, ay natanong din natin ilan natin mga kababayan kung ano ba yung gusto nilang marinig mula sa SONA ng Pangulong Bongbong Marcos mamayang hapon. Araw-araw pahirapan ang pagsakay ni Rose papasok man o pauwi galing sa trabaho. Galing pa siyang Rizal kaya dalawang sakay para lang makarating sa Maynila. Kaya kabilang sa gusto niyang marinig sa ikaapat na SONA ni Pangulong Bongbong Marcos ang mas maayos na transportasyon.
Yung mapaayos yung administrasyon niya at saka yung ano po, yung sana yung transportasyon na yung ano ng mga yung traffic, una-una yung bilihin masyadong mahal. Diba po? Tapos yung mga pamasahe ganun.
Ganyan din ang hiling ng first-year college student na si Cassie.
About po sa commute po, which is dapat maayos po kasi sobrang tagal po <laughs> makasakay eh.
Para naman sa security guard na si Rodel na isang minimum wage earner,
Dagdag sahod para sa mga katulad naming minimum wage earner.
ang mga rider at driver ng pampublikong sasakyan, iisang panawagan sa Pangulo.
Panguna-una gusto namin marinig yan, kami mga rider, bababa yung gasolina. At saka pangalawa, yung pinangako niya na hindi pa siya nanalo, hindi pa siya nakaupo, Eh dapat malapit na siya magtatapos ng ano niya, termino niya, ay dapat matutupad niya kahit sandali lang yung pangako niya tungkol doon sa bigas.
Yung pagbaba po ng mga langis dahil ang hirap na ho ng biyahe, ang taas ng mga bilihin.
Kung ang construction worker na si Jong ang tatanungin, wala siyang gustong marinig mula sa SONA.
Wala.
Bakit?
Puro pangako lang yan. Poproblemahin ko pa yung problema nila eh. Problemahin ko yung sarili ko.
Samantala, Ivan, sa kabila na nakakaranas ng malakas na buhos ng ulan dito sa bahagi ito ng Philcoa ay tuloy yung programa at na kilos protesta na sinasagawa ng mga miyembro ng grupong Bayan Southern Tagalog. At mga dalawang lane na po nitong area na ito ng Commonwealth Avenue yung nasasakop nila, kaya umiiwas yung mga motorista. At mahaba-haba itong linya na ito ng mga nagsasagawa ng kilos protesta ngayong umaga. At sa impormasyon na nakuha natin ay pasado alas 8 ngayong umaga ay magtatapos yung sinasagawa nilang kilos protesta at susunugin din nila yung dala-dala nilang dalawang effigy dito sa lugar. Yan muna yung latest mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Bago ang talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos, naglabas ng hinaing ang ilang grupo sa mga hindi umano natupad na pangako ng Pangulo sa kanyang nakaraang SONA. Ang Teachers Dignity Coalition binigyan diin ang problema sa malawakang pagbaha. Bakit daw parang lumala pa ang mga pagbaha kung mahigit 5,000 flood control projects ang tapos na ayon sa Pangulo noong 2024? Panawagan nila sa SONA 2025, dagdag ng classroom, learning materials at sahod para sa mga guro. Educational reform din ang isa sa mga hiling ng Tingog Party List. Bukod dyan, isinusulong din nila ang food security. Dapat daw gawin pang mas mura ang bigas sa pamamagitan ng local production. Hiling din nila na magkaroon ng legislated wage hike para sa minimum wage earners para masuportahan ng mga manggagawa ang kani-kanilang pamilya.
3 taon na ang nagdaan at 3 taon pa natitira sa termino ni Pangulong Bongbong Marcos. Ngayon, ikaapat niyang State of the Nation Address, ano ba ang mga problemang nasolusyonan na? At ano ang mga balak pang ayusin? Darito ang unang balita.
Nasa kalahati na tayo ngayon ng termino ni Pangulong Bongbong Marcos. Noong mga nakaraan niyang State of the Nation Address, unang binabanggit ng Pangulo ang lagay ng ekonomiya. Mula sa mga planong pag-recover mula sa dagok ng COVID-19 hanggang sa inflation na tinawag noon ni Pangulong Marcos na pinakamalaki nating problema. Nang maupo si Marcos bilang presidente noong 2022, 5.8% ang average inflation rate ayon sa Philippine Statistics Authority. Tumaas pa ito noong 2023 sa 6% at halos nangalahati naman noong 2024. Nitong pagtatapos ng Hunyo, bumaba pa ito sa 1.4%.
Pero tulad ng sinabi ng Pangulo noong huli niyang SONA, kahit maganda ang mga numero, ramdam na ba ito ng ordinaryong Pilipino? Tingnan natin ang presyo ng bigas. Halos 48 hanggang mahigit 60 pesos ang kada kilo ng local at imported rice noong 2024. Ngayon, halos 39 hanggang halos 58 pesos ang presyo niyan kada kilo. Ngayong taon din inilunsad ang Benteng Bigas Meron Na program ng pamahalaan na nabibili sa mahigit 40 Kadiwa Center para lang yan sa mga piling sektor. Kaya pagpuna ng ilan, hindi naman ito nabibili ng lahat at malabong mapanatili ang ganitong presyo. Kabilang din sa mga ibinida ni Pangulong Bongbong Marcos noong SONA 2024 ang mahigit 5,500 flood control projects na natapos na sa bansa. Ngayong halos buong bansa nakaranas ng matinding pagbaha dahil sa mga nagdaang bagyo at hanging habagat, tanong ng marami, nasaan na mga proyektong ito? Paliwanag ng Department of Public Works and Highways, maraming napatayo at kasalukuyan pang binubuong flood control project sa bansa. Giit ng DPWH, maraming dahilan ng pagbaha tulad ng problema sa basura at ang iba't ibang nangyayari sa kalikasan. Ngayong ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Marcos, marami pa ring issue na kinakaharap ang bansa at marami pa rin ang kailangan solusyonan. Ano-ano nga ba ang mga gagawing prioridad ng Pangulo para sa natitirang 3 taon niya sa pwesto? Ito ang Unang Balita, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Worth it daw ang 200% effort ni Barbie Forteza sa pelikulang P77. Sa special screening nitong weekend, positive reviews ang natanggap ng mind-bending horror drama. Kinatuwa ng mga nanood na direktor, content creator at estudyante kung paano tinalakay sa fantasy thriller genre ang mga issue sa totoong buhay.
Si Barbie na first time ding napanood ng buo ang P77, aminadong kinabahan sa magiging reaksyon ng viewers. Complex at malalim daw kasi ang karakter niya sa pelikula na si Luna. Huwag pahuhuli sa kakaibang takot at gulat na ihahatid ng obra ng GMA Pictures at GMA Public Affairs. Showing na yan ang P77 sa mga sinihan this Wednesday, July 30. Congrats, Barbie!
Yeah, congrats!
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.